Nagsagawa ang Ministry of Labor and Employment ng serye ng General Labor Standards at Occupational Safety at Health Standards Inspections sa ilang mga establishmento sa mga bayan ng Sultan Kudarat at Parang, Maguindanao del Norte. Ang PPP story mula kay Naphtali Velarde.
Pinangunahan ng mga labor inspectors ng Ministry of Labor and Employment ang serye ng General Labor Standards at Occupational Safety and Health Standards Inspections sa ilang mga establishmento sa mga bayan ng Sultan Kudarat at Parang, Maguindanao del Norte noong October 6 hanggang October 10. Sakop ng ginawang monitoring activity ang mga establishmento na nasa sektor ng general merchandise, transportation, logistics, food catering, manufacturing at gasoline retail operations. Inassess ng inspection team ng Bureau of Labor Relations and Standards kung sumusunod ba sa key labor laws at occupational safety regulations na nakatuon sa mga kondisyon sa trabaho ng mga manggagawa at ang pagbibigay ng isang ligtas na work environment ang mga ito. Ang pagsasagawa ng inspeksyon ay alinsunod sa mandato ng MOLE na pangalagaan ang kapakanan ng mga manggagawa at panatilihin ang pagsusulong ng mga pamantayan para sa mga manggagawa. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.